Ayan. So yun guys, another one guys, area na naman ng paggigintuan natin. Ito guys, dito lang sa amin, dito yung sa babuyan, tapos yung sa tabing ilog sa kwan. Bukid dati ito. Pero tinaniman namin ng gulay pero naabot ng baha ng kwan, nakaraang bagyo. Balik, kinargahan naman siya ng konting ginto, kaya kukunin na natin. Ito. Medyo kwan lang, magaan lang kwan siya, magaan lang palahin. Ito, direkta na dito. Mas mabilis. Konti, konti lang yung laman pero mas mabilis kunin. Oh. Oh. Yun. Yan lang kabilis. Pala ng pala. Tapos eto guys. Oh. May maraming kwan dito oh. Yung itim, yung pinagsasamahan ng ginto. Oh. Karga na naman natin doon. Mas mabilis kunin. Oh. Tapos hugas. Mas konti lang yung laman nito guys. Pero mas mabilis naman yung proseso kunin. Mas mabilis kunin. Bali double purpose ang plano ko dito guys. Kasi natabunan siya. Ano? Lilinisan ko siya pag nagpakita na yung mga putik niya. Pwede nang taniman ito. Hindi naman pwedeng taniman ito na kwan. Mayroon tong mga buhangin. Dapat makuha hanggang sa ilalim niya.
Ayan. Mas mabilis kunin ito. Ito, gamitin natin tong timba. Ito guys, dito mas may maganda yung laman nito dito sa banda rito. Ayan. Tapos buhatin natin. Tapos isang bagsakan lang dito. Ayan. Mas mabilis nga guys, pero mas nakakapagod naman. Saan guys, hinati ko, hinati ko nga yung tubig ko kasi masyadong malakas. Yan oh. Nag-bypass ako doon. Yan guys, samahan nyo muna akong magginto. Medyo mabilisan tong kwan ko. Hindi katulad ng kwan, yung mga naunang kwan natin, pagkuhanan natin. Ito sobrang bilis. Oh, kasi mabuhangin. Oh.
Tapos kuha na naman tayo doon. Pag ganito guys yung kuhan, pagkuha natin hanggang doon. Unahin natin dito. Ito guys oh, yung putik. Dapat makuha hanggang sa putik kasi dito sa putik dumikit yung mga ginto. Yan oh. Tapos buhat. Tapos lagay. <clears throat> Pondo. Kasi ito na yung cons guys. Huling araw ko na paggiginto siguro. Bali magtitinda na tayo. Lilinis na natin lahat ng kwan. Na-harvest natin muna mula nung day one hanggang ngayon, day three. Yan. Para may rest naman tayo kasi kuan, malapit na naman tayo pumasok sa trabaho natin. Yan guys, tingnan nyo ang bilis. Mas konti nga yung kwan nito guys, laman. Pero pas, pero pagka marami naman yung may aga ganito, ipapa kuan natin, papaanod natin. Marami din lang. Halos parehas din lang. Oh. Pero wag din natin pabayaan ito. Kung may mga damo na nakasabit, ganun, tanggalin din natin. Kasi dito sumasabit yung mga ginto. Oh. Sobrang bilis guys. Pero sulit din yung pagod. <laughs> Yun, pala na naman. Pa-like and comment pala guys kung gusto nyo itong mga ganitong content ko.
Oh. Oh. Bukas guys, pero separate video na na lang natin yung paglilinis natin lahat ng ano, ng harvest natin. Medyo kwan pa kasi guys, medyo mahina pa, wala pa kaming internet sa bahay kasi nadali nung bagyo, hindi pa sila nag-ayos. Bali Converge pala yung internet namin dito, kaya hindi muna ako nakakapag-upload. Eto guys, baka next week ko pa ma-upload yung video ko na to. Ay. Eto guys, yung mga nakuha natin dito, hugasan din natin dito ulit kasi baka may mga nasama. Yan. Tanggalin natin dito. Hmm. So yan guys, nandito na tayo sa pan. Dito. Mamaya guys, update ko kayo kung kung matatapos ko, kung matatapos ko hanggang doon. Pero baka alanganin. Baka hindi ko matapos ito kasi marami pa. Anong oras na? Alas tres na yata. Update ko na lang kayo ulit mamaya guys. Ayan yung harvest ko nung nauna. Ito yung dating bukid namin. Ito kanina guys, pinutol ko pa yung mga kakawayan na pumunta dito. Tapos inano ko yung tubig na galing sa irigasyon papunta dito. Doon yung irigasyon guys. Dumaan pa yan sa, ma sa bukid. Kagabi ko pa pinaano yung tubig niyan guys, pero kararating lang kanina dito. So yun guys, bale ito na yung pinagkuhanan ko. Medyo maluwang na. Doon hanggang dito. Balik kukunin ko pa sana yon. Hindi ko alam kung maabutan ako ng oras guys, kung pwede pa. Ano, kukunin ko pa itong banda to dito sa gilid na to. Kasi medyo maluwang na itong pinagkuhanan ko.
Medyo mataas yung pondo ko ngayon. Kasi kwan, kasi medyo kwan na guys, mahapon na. Tapos umambon pa. Bali, plaster ko na lang ito guys. Medyo mataas yan. Kung kita nyo guys, oh, hanggang sa ilalim, eh kwan, sa may putik talaga. Pero may mangilan-ngilan na naiwan, no, yung mga itim na to. Oh. Yung mga itim na yan guys. May mga naiwan. Hindi talaga kaya maiwasan guys eh, na may maiwan. Pero at least mas marami yung nakukuha. So guys, plaster natin to. Bali mabilisan na yung ginagawa ko guys. Kasi hapon na. Kasi ngayon guys, last day ko na ngayon na magkaganito. Mag ano na tayo. Magpa-final na tayo bukas. Yung mga kuha na natin guys, yung mga harvest natin mula nung day one hanggang ngayon day three. Tignan natin kung kuan, kung lusot ba yung arawan natin. Ang arawan ngayon dito sa amin kasi mga four fifty yata sa three days. three days dapat kuan. Sabihin na lang natin five hundred, one five yung three days. Tingnan natin guys kung aabutan niya yun. Kasi mahal ang ginto ngayon guys. Medyo binibilisan ko na, mabilis, mabilis lang naman i-plaster ito. Medyo kinontrol ko yung tubig kasi masyadong malakas. Okay lang sana guys na malakas yung tubig basta mahaba yung ganito natin. Medyo mataas tong pondo natin ah. Abangan nyo next upload yung pan guys, yung paglilinis natin ng ginto. Bukas yung tatlong araw na pan natin, yung final na yun guys. Titignan natin kung kwan, kung gaano karami. At kung aabot pa sa oras guys ay kwan, ibebenta natin. Pero medyo marami pang trabaho yun guys. Tumitigas. Kailangan haluin para umali, umali, umilalim yung ginto.